Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kung diring-diri ka na sa mga pagkaing inihahanda sa mga kalye ng India, Pakistan at Bangladesh, ay baka gusto mo munang tingnan ang panlaban ng Pilipinas dyan. Ito ay ang tinatawag nilang pagpag. Ito ang mga pagkaing tira-tira mula sa mga restaurants na iniipon ng mga nagbabasura, nililinis, tinitimpla, at niluluto ulit para hindi lang pangkain ng pamilya, kundi pwede rin itong pangbenta. Walang pakialam ang mga nangongolekta ng mga pagkain na ito sa mga restaurants kung ano kaya ang mga bakterya na kumakapit sa mga pagkain ito na nilamog na ng ibang tao. Pero ito sila ngayon, kinukolekta at gagawing panibagong putahe. Kung may mas paborito at palaging available na menu sa pagpag, ito ay ang fried chicken na galing sa mga sikat na fast food chains dahil ito ang madalas na kinakain kaya ito rin ang madalas na may mga tira. Tingnan kung paano iprepara ng mga eksperto sa pagluto ng pagpag ang nakolekta nilang mga tirang pagkain.
Marami man ang tila nandidiri at sinasabing tigilan na ang ganitong klaseng gawain, pero para sa mga taong pinagkaitan ng kaginhawaan sa buhay, ay natural lang na maghahanap ito ng paraan kung paano makakain ng maayos tatlong beses isang araw, maliban pa sa makakapagbenta sila sa mga customers nilang nasasarapan din sa pagkain na kanilang inihahain. Sa dinami-dami man ng mga bentahan nito kada araw, pero halos wala talagang naibalitang napahamak nang sila'y kumain ng pagpag. Maliban siguro sa wala namang bakterya pa ang mga ito, ay sadyang malakas na talaga siguro ang sikmura ng mga sanay sa pagkain ito. Huwag naman sana nating husgahan ang mga taong patuloy na ginagawa ang kalakarang ito dahil sa kung mayroon lamang silang mapagkukuhanan ng kanilang magandang pamumuhay, ay siguradong walang may gustong mangolekta ng basura para ipunin ang mga tira-tirang pagkain, lutuin at kainin. Ikaw, kaya ba ng sikmura mo ang kumain ng pagpag?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.